Hello, isang magandang araw po ulit dito sa Master B YouTube channel at sa ating TikTok. You know, tama po kayo sa inyo pong narinig. Meron na po tayong TikTok at sana ay i-follow nyo rin po ako dun, ano? Kung gaano nyo po ako sinuportahan dito sa ating channel sa YouTube ay sana ay ganun nyo din po ako suportahan sa ating TikTok. Search nyo lang po dun ang Master B. Yan. At para mas marami pang makarinig ng ating mga ginagawang tutorial. So kagaya nga po ng update natin ngayon o ng ating tutorial, bagong update ng Google Talkback na siguradong matutuwa ka. Talagang nakakatuwa itong update na to ng Talkback. At actually hindi na to bago. Ang update na ito ay nilagay na ng Talkback sa kanilang version na Talkback 14 hanggang 15. Yung pwede mong ipa-describe yung current focus ba, nakapokus ka sa Messenger, ganun, o Facebook o isang picture. So kapag tinap mo yung describe na nandun sa Talkback menu, automatic na i-describe na yung nasa focus. Pero ngayon, dito sa bagong update ng Talkback sa version 16, ay pwede na kayong magtanong tungkol sa pinapa-describe niyo sa kanya. So, meron na siyang ask question. So, napakaganda ng update na to ng Talkback dahil, ayun nga, mas magkakaroon na kayo ng information about dun sa pinapakita nyo sa kanya o pinapa-describe nyo. So, wag na natin patagalin, siyempre. Parinig natin, no? Wait lang.
1:58 p.m. Battery level 46.
Naka-GSO ako ngayon, no? So, off natin.
Speech feedback and browse by touch suspended.
On natin si Talkback.
Talkback on.
Ayan, laksan natin.
Ring Messenger. YouTube. A Telegram.
Medyo lang.
Speech rate. Speech rate 100. Speech rate 90%. YouTube. Volume controls hidden.
So, bago yan, i-double check muna natin yung update. Kung anong update na tong, o kung anong version na tong gamit natin Talkback.
Talkback menu. Actions. Three. Copy last spoken. Spoken. Screen. Hide screen. Voice commands. Talkback settings.
Ayan, Talkback settings tayo.
Talkback settings. Braille. Heading. Braille. Advanced settings. Open Talkback at the Play Store. Current Talkback version 16.0.
Ayan, so Talkback 16. Ito na yung kasalukuyan niyang version. So, wala pa ito sa mga ilang Play Store, no? Actually, sa aking account, wala pang wala pa tong update itong Talkback ko. Bali, nakuha ko lang sa Telegram. Siyempre, nanggagaling yan sa mga iba't ibang nag-upload mula sa US, ganon. So mas nauuna dun eh. Eh tayo, mas nahuhuli tayo. Kaya kapag in-upload nila sa Telegram, eh makukuha na rin natin. Kaya kumbaga advance, ano. So pero sa mga sunod na araw siguro, eh, makukuha na rin natin yung update na to sa Play Store. Abang-abang lang kayo. So gusto ko lang kita yung bago nilang update na sobrang napakaganda.
Tutorial. Open TalkBack at the Play Store. Current TalkBack version 16.0.
Yan.
Hyperion. Play Store. YouTube.
So pagpunta nyo sa TalkBack menu ito, swipe down then right.
TalkBack menu.
Yan.
Actions. Describe image.
So describe image. So yun yung una nilang nilagay. At next, sa ano to ha, sa TalkBack 14 hanggang 15 itong describe image. So next.
Describe screen.
So ito ang bago ngayon, describe screen. So pag tinap niyo yung describe screen, tap natin.
No internet connection. Check your Wi-Fi or mobile network and try again.
Oy, wait lang.
Play Store.
Naka-off yung ano.
Notification shade. Sat. Mesa. Bat. Today. 2. Mobile data off. No phone.
Naka-airplane mode, naka ano pala ako.
Android system.
Wait, wait.
Power off. Silent. Airplane.
Naka-airplane mode pala ako. Sorry naman.
Hyperion. Apps list. Phone. 5. Cash. Messenger.
Subukan natin.
TalkBack menu. Actions. Describe image. Describe screen.
So describe screen, tap na natin. Yun, no? Bag.
Screen description. The screen shows a mobile phone display with a mountain landscape as a background.
Ayan.
At the top of the screen, the time is displayed as 2:01 p.m., along with signal strength and battery percentage. There are 4 app icons on the top row: Messenger, Telegram, YouTube, and Play Store. In the middle of the screen, a text overlay says TalkBack is on present hold volume and volume for 3 seconds to turn off. On the bottom row, there are 4 more app icons: a phone icon, a messaging bubble, a folder, and an icon with a green eye. There is a navigation bar at the very bottom.
So, swipe natin.
Thumbs up button. Thumbs down button.
Yan.
Ask Gemini button.
Itong Ask Gemini na ito, ito po ay voice input.
Type question button.
Yan. Ito naman, pagka magsusulat ka.
Close button.
Close.
Type question button.
Eh, tinatamad ako magsulat eh, kaya ito na lang.
Ask Gemini button.
Ask Gemini, tap natin. I-describe mo nga sa Pilipino yung mga pinakita mo kanina. Ayan o, ayos. Ganda.
Siemper, sa screen not cell phone, may layer with not button bilang background. Sa itis, makikita ang oras not 2:01 p.m. Signal not cell phone, at baterya. May pad na icon not apps sa taas. Messenger, Telegram, YouTube, at Play Store. Sa gitna ng screen, may nakasalit na TalkBack is on present hold volume and volume for 3 seconds to turn off. Sa baba naman, may pad pang apps. Telepono, messaging bubble, folder, and isang icon na may verting mata. Tapo sa pinakababa, and new navigation bar. Type question button. Ask Gemini button. Siemper, sus. Not selected. Thumb, not select. Ask Gemini button.
Maliban doon, wala ka na bang ibang nakikita?
Wala na po akong ibang nakikita na hindi ko pa nabanggit. Ang lahat ng importanteng detalye sa screen. Tulad ng mga icons, texto, oras, at background ay na-describe ko na.
Yun, no, napakaganda talaga. So, yun. Sana <clears throat> na
Hyperion. Messenger.
tuwa kayo ano sa bagong update na ito ng TalkBack. So, abang-abang lang kayo. Panigurado, darating din ito sa inyo pong mga Play Store. So, subukan naman natin to.
Talkback menu. Describe image.
Describe image. Ang nasusubukan ko pa lang kasi ito lang eh.
Describe screen.
Yan, describe screen. So, itong describe image,
Describe image.
di ko pa na-try kung anong pinagbago dito. Baka pwede na rin siguro magtanong. Tap natin nga. Ngayon ko pa lang ito susubukan.
Get detailed image descriptions. Get. Turn on. Button.
Turn on natin.
Hyperion. Messenger. Detected. Image. The image shows the icon for the Facebook Messenger app and the beginning of the word Messenger. The icon is a blue speech bubble with a white lightning bolt inside, set against a gray square. The text below the icon starts with message. Detected. Image. The image shows text and image. Thumbs up. Button. Thumbs down. Ask Gemini. Button.
Pwede rin magtanong, ano? So, yan. Ito yung mga bagong update ngayon sa ano, TalkBack, ano? So, actually, may mga ilan pang update itong TalkBack 16, pero ito yung pinaka nagustuhan kong ano, maganda nilang update. So, subukan natin.
Type question. Ask Gemini. Button.
I-describe mo nga sa Pilipino.
Ang larawan ay nagpapakita ng icon ng Facebook Messenger app ang simula ng salitang Messenger. Ang icon ay isang asul na speech bubble na may puting kidlat sa loob. Na nakapatong sa isang kulay abong parisikat. Ang teksto sa ilalim ng icon ay nagsisimula sa message at malamang na putol. Ang likuran ay may na sa loob kulay abo.
So, yun. Hanggang dito po ano, yung ating tutorial update, ano. So, salamat po sa mga nakinig. Yan.
Hyperion. Messenger.
So, kapag na-update nyo na po yung TalkBack, naka-default na po yan. Punta lang po kayo ng TalkBack menu, swipe down, then right. So, nandun na po yan, ano.
Talkback menu.
Yan, oh.
Actions. Describe image.
Yan, so nandyan na po yan.
Describe screen.
Pero kung gusto nyong ilagay sa isang gesture, bawa, para mas madali siyang tawagin, ganun, ano. So, pwede nyo pong ilagay sa isang gesture yan. Punta lang kayo sa
Meet. Cop. Spoken language. Screen search. Hide screen. Voice commands. Talkback settings.
TalkBack settings, tapos
Talkback settings. Tap. Customize menus. Cover proximity sensor. Customize gestures.
yan, customize gesture. So, tap natin yan.
Customize gestures.
Swipe down then up. Next reading control.
So, halimbawa, pipili po ako ng isang gesture dito. Halimbawa, ito yung napili ko.
Swipe left then right. Scroll back.
Yun, halimbawa ito.
Swipe left then right. Notifications.
So, swipe, ano lang, scroll nyo lang.
Spell. Increase.
Yan.
Cancel. Button. Describe screen.
Yun o.
Describe image.
So, yun. Pwede nyo na po siyang ilagay. So, yun. Hanggang dito po at sana ay napakinggan nyo ng maayos ang atin pong tutorial. So, yun. Maraming pong salamat.